Okay, uwi na si sir. So, pasyente natin today, Sniper 155. So, ang gagawin natin dito, ang gusto ni sir ay magpapalit ng brake pads. So, kailangan natin pangtanggal. Impact. Tapos, kuha tayong 12.
Ay, sa cellphone pwede 3,000.
Kuha tayong lalagyan ng tornilyo. Tsaka natin tanggalin.
Ayun, bago nga pala nakalimutan. Pati, di ba pwedeng doon na lang ako magdagdag?
Yan, tanggalin na tornilyo. Hindi.
Parang hindi siya ano na.
Okay, tignan natin yung kanyang brake pads. Ah, matigas. Abya. Abya.
Ako po, di ko alam mo to.
Ah. O tayo pang buka. Flat screw. Okay, buka na natin. Opya. Opya. Okay, try ulit natin.
Yes, sir. Yan natin maka. Makakunik ka sa ano ko, sa ano ba yun?
Ayaw pa din. O tayong gis. Lagyan natin dito. Tapos, tanggalin natin to. Apya. Yan. Para makakuha tayo magandang buwelo. Apya. Apya. See? Sulit na sulit. Yung isa, bakal na bakal na talaga. Okay, kuha muna tayo ng pagbabagsak ng tubig. Kuha tayong plais. Okay. So, tanggalin muna natin yung kanyang lock. Lock. Tapos, isa lang ba? Dalawa. Meron pa isa sa loob. Napapapalatak si customer. <laughs> Ubos na ubos eh. Okay. Ito yung kanyang brake pads.
Patay tayo. Patay tayo dyan. Nag-aalanganin pa akong isang pa rito.
<laughs> Ayaw mo pa isampa. Kuha muna tayo nito.
Hopia. Yun.
Ang lakas kaya nito. Ano, nalugi, no? Ned Adriano, nagsara, no? Umalis siya, eh, no?
So, ito yung kanyang brake fluid. May halo ng tubig. So, tanggalin muna natin yung bracket. Hopia. So, ganyan kadumi yung kanyang caliper. Tapos tanggalin natin itong banjo bolt. Kuha na tayo ng 12. Tapos, palitan natin to. Ikaw, balikan mo na dyan. Ikaw naman, dito ka. Hopia. Uy, napakaluwag ng banjo bolt mo. Tanggalin natin to. Tapos, punas.
May purpose pala yan.
Punasan natin. Tapos, ikaw, di ka dito.
Dati siguro ano to, dahil na. Dating karinderya.
Di ka dito. So, ito na kanyang caliper. Okay, come over here. Okay, yan na. Ikaw, balik ka na dyan. Tapos ka na. Ikaw naman, balik ka na din. Yan. Okay, I'm over here. Dito pala muna. Ano tayong grasa?
Okay. So, assembling muna natin. Okay, liga na rito. Phyto Street Sport Rookie. Okay, assemble na muna natin to. Linis na. Let's go. So, una, lagyan natin ito ng grasa. 1, 2, 3. Yan. Sa kabila. 1, 2, 3. Okay. Tapos, lagyan na natin yung retainer. Yan. Lagyan natin yung retainer. Pwede na natin lagay ngayon itong, ay, ito pala muna. Rubber boot. Hopia. Wait. Yan. Ay, very good. Hindi pa sira ang kanyang rubber boot. So, itong brake pads ng Phyto, semi-metallic, ang Sniper King. So, maganda to sa all-weather condition. Kahit malakas ang ulan. Kakapit talaga to. Ayan. So, bali yung pang Sniper MX King ay hindi pala pwede dito sa Sniper 155 na keyless version. Ayan. Kung mapapansin mo, ito malaki yung butas. Ito maliit. Teka, kuha tayo ng caliper. Ang sukat ay, ayan, 11.6. While dito sa pang MX King na Rookie ay, ayan, 9.3 lang. Kita ba? Ayan. So, yung ipapalit natin ay ito. Itong Street Sport na Phyto pang R15 na front. Sniper Auto. Yan, same sa Safino, Vega Force, etc. etc. So, personally, ito yung ginagamit ko talaga. Pero sa NMAX, itong kulay, sa NMAX ko gamit ko, ganitong kulay. Okay. Ito.
Okay. Hopia. Okay na, okay na. Up. Madumi yung kanyang tornicles. Okay, malinis din kanyang tornilyo. Parang bago na ulit. Okay, copper washer. Tapos, tornicles. Where are you? Yan. Sa kabal. Diyan ka muna. Tapos ikaw, diyan ka. Ikaw, ikaw rito. Okay. Set tayo ng kanyang torque spec. Okay. Okay. Ay. Okay, let's go. Okay. Yan. Isa pa. Yan. Ay, let's go. Okay, tapos na tayo sa 12.
Okay pa naman siya, ano eh.
Okay, tapos na rin tayo dito.
Pero dapat hindi ko hinihintay na may nakakakit, no? Bago ko.
Okay. Tayong brake fluid. Okay, 8. Tiga. Luwag. Okay. Ikaw, huli ka na. Tapos, ikaw naman. Oh. Wala. Pliers. 8 mm. Wala. Ikaw, tama na. Let's go. Ayos. Last one. Ayan, ma-shoot. Oh, yeah.
Okay. Happy-happy si customer. Malinis na ulit yung ating workstation. Let's go.